Kumusta mga kasaliksik? Napakaraming mga bagay ang nagagawang makuhanan ng kamera sa dalampasigan. Kaya mula sa isang misteryosong cylinder hanggang sa ngipin ng megalodon na halos labing dalawang milyong taon na ang edad ay pag-usapan natin. Ang sampung nakakakilabot na bagay na nakuhanan ng kamera sa dalampasigan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Misteryosong cylinder. Isang malaking silindriko na natatakpan ng mga barnacle ang natuklasan ng mga tao sa dalampasigan ng Greenhead Beach sa Australia noong twenty twenty-three. Marami ang napaisip at inakala na ito isang U F O dahil sa kakaibang itsura nito. Sa una, pinaalalahanan ng Western Australian Police at ng Australian Space Agency ang publiko na huwag lumapit sa bagay na ito. Ngunit hindi napigilan ang kuryosidad ng mga tao. Pinayo rin na mag-ingat sa paghawak ng mga kahina-hinalang bagay sa dalampasigan dahil maaaring meron pang natitirang mga bala mula sa panahon ng digmaan. Ngunit ayon sa mga eksperto, malamang na ito isang piraso ng space debris mula sa isang rocket launch ng India. Partikular, pinaniniwalaan nilang ito ay bahagi ng Polar Satellite Launch Vehicle, isang medium lift launch vehicle na pinamamahalaan ng Indian Space Research Organization o I S R O. Ang nasabing rocket ay matagumpay na inilunsad noong unang bahagi ng twenty twenty-three at ang natagpuang silindrikong bagay na ito ay posibleng bahagi ng nasabing misyon. Okay, bago tayo magpatuloy sa ating listahan, ay gusto ko munang makita mo ang litrato na ito na sinasabing nakuhanan daw ng isang drone ng lalaki habang siya ay nagpapalipad sa dalampasigan sa Cebu. Makikita sa larawan ang isang tila ba nilalang na mukhang sirena. Pero dahil hindi nga pinangalanan ng lalaki kung sino siya at kung saang parte niya ito nakita, ay marami ang naghinala na peke ang larawan. Pero pero, ayon sa mga eksperto sa imahe, wala silang nakikitang ebidensya o senyales na edited ito. Kaya malaki ang tsansa na tunay ito. Pero baka ay nag-costume lamang daw ang sirena para magmukha itong totoo. Ano man ang mga teoryang lumalabas ay wala pa rin namang malinaw na kasiguraduhan kung ano nga ba ang katotohanan sa likod ng larawan. Number nine. Fishbone Beach. Sa Hakodate City, Hokkaido, Japan, matatagpuan ang kakaibang dalampasigan na tinuguriang Fishbone Beach. Sa unang tingin, aakalain mong ito ay tinabunan ng mga puting buhangin. Ngunit sa malapitan, makakakita ka ng nakakagulat na katotohanan. Ito ay pampang na natatabunan ng makakapal na layer ng mga buto ng isda.
Ang hindi pangkaraniwang tanawin na ito ay bunga ng isang malaking pagkamatay ng mga isda, partikular ng mga sardinas at iba pang maliliit na isda tulad ng mackerel na inanod sa dalampasigan. Nagsimula ang lahat ng bumaba ang temperatura sa silangang bahagi ng tubig ng Hokkaido na nagdulot ng hindi pangkaraniwang migration ng mga isda patimog. Ang pagbaba ng oxygen sa tubig, kasabay ng pangangaso ng mga dolphin sa siksikang mga isda, ay naging sanhi ng kanilang kamatayan. Upang malutas ang problema, sinunog ng lokal na otoridad ang mga patay na isda sa dalampasigan, habang pinabayaan naman ang mga nasa tubig na mabulok ng natural. Sa paglipas ng panahon, ang mga buto ng isda ay humalo sa buhanginan. Lumilikha ng kakaibang tanawin na ngayon ay kilala bilang Fishbone Beach. Ngayon, dinarayo ito ng mga taong may kakaibang interes sa ganitong uri ng tanawin. Number eight. Ang puno ng buhay. Ang Dead Sea ay kilala bilang isang anyong tubig na hindi kayang suporta ng buhay ng mga halaman at hayop. Sobrang taas ng concentration ng asin, mahigit sampung beses kaysa sa karaniwang karagatan, talaga namang walang anumang nabubuhay dito. Kaya't laking gulat ng marami nang matuklasan ang isang puno na tumutubo sa isang isla na gawa sa puro asin. Ang puno na tila natural na lumaki sa gitna ng Dead Sea ay hindi naman resulta ng kalikasan kundi pagsisikap ng isang lokal na artist na nais manatiling hindi magpakilala. Itinanim niya ang puno bilang simbolo ng buhay sa isang lugar na kilala bilang patay na dagat. Araw-araw, nagpapadal ang artist patungo sa puno, nagdadala ng lupa na mayaman sa sustansya upang mapanatili itong buhay. Ang puno ay naaabot sa pamamagitan ng maikling paglangoy mula sa Mine Bucket Beach, isang sikat na resort area malapit sa Arad. Taon-taon, maraming tao ang naglalangoy patungo dito para makuhanan ito ng litrato. Isang patunay na kahit sa pinaka-lifeless na lugar, maaaring magtagumpay ang buhay. Number seven. eighty-two foot Lizard Fish. Sa baybayin ng Somerset, U K, isang monumental na pagtuklas ang naganap ngayong taon nang magkasamang naghahanap ng fossil ang isang tatay at kasama niyang anak na babae. Ang kanilang paghahanap ay nagbunga ng isang natatanging diskubre, isang walumpu't dalawang talampakang fossilized na isdang putiki o lizard fish na naging isang bagong species ng ichthyosaur. Ang ichthyosaur na ito, na maaaring ang pinakamalaking marine reptile na matagpuan, ay umaabot sa dalawampu't limang metro o walumpu't dalawang talampakan. Kilala rin bilang sea dragons o fish lizard, ang mga ichthyosaur ay namuhay sa mga karagatan noong panahon ng mga dinosaur, mga dalawang daang milyong taon na ang nakalilipas, katulad sa modernong mga dolphin at isda.
Ngunit, mas malaki at malahalimaw. Lumitaw ang mga ichthyosaur noong early Triassic period at mabilis na nag-adapt sa buhay dagat. Mula sa pagiging mga reptalyang panlupa na bumalik sa dagat. Naging dominanteng marine predator sila noong late Triassic at early Jurassic periods, bago ito pinalitan ng mga plesiosaur. Ang mga ichthyosaur ay may malalaking mata na kasing laki ng basketball na nakatulong sa kanila sa paglangoy sa malalim at madilim na bahagi ng dagat. Ang kanilang katawan ay aerodynamic na may malakas na buntot at dorsal fins na nagbibigay daan sa kanila upang mabilis na makalangoy. Ang kanilang balat ay maaaring may cross fibers na katulad ng makikita sa modernong malalaking isda at marine mammals. Number six. Buong gusali sa dalampasigan. Isang umaga noong twenty twenty-one, nagising ang mga residente ng El Salvador. Uminom ng kanilang kape at naglakad-lakad sa ilalim ng araw. Sa kanilang paglalakad, napansin nila ang isang villa sa dalampasigan. Isang villa na wala doon noong nakaraang araw. Ang karanasang ito ay tila mula sa isang kakaibang kwento. Ang mga guho ng villa ay agad na nagbigay atensyon sa mga lokal at turista. Marami ang nagsasabing ang gusali ay isinumpa at ang katotohanan ay tila hindi nalalayo sa haka-haka. Halos dalawamput walong taon nang nakalilipas mula nang itinayo ang gusaling ito na kilala noon bilang Hotel Puerto Ventura. Pero sa kasamang palad, ang hotel na masyadong malapit sa dalampasigan ay hindi nagtagal. Hindi kinaya ng gusali ang malupit na kondisyon ng baybayin at isang malakas na bagyo ang tuluyang nagpabagsak dito. Ngayon, wala nang natira kundi ang mga guho ng hotel na tila pinamamahayan pa rin ng kung ano o sino mang nalalabi doon. Ayon sa mga lokal, tuwing gabi, makikita ang anino sa loob ng gusali. Parang may isang nilalang na nananatiling naninirahan sa dating hotel. Number five. Mga bote ng witch. Noong ikalabing-anim na siglo, ginamit ng mga tao sa Europa ang tinatawag na witch bottle bilang proteksyon laban sa pangkukulam at masasamang espiritu. Ang mga boteng ito ay pinupuno ng mga kakaibang bagay tulad ng pako, aspili, halamang gamot at ihi ng tao na pinaniniwalaang may kapangyarihang hulihin o saktan ang mga masasamang nilalang. Nang mag-migrate ang mga European settlers sa Amerika, dala nila ang tradisyong ito at inangkop sa lokal na pamumuhay. Bagaman matagal nang nawawala ang practice na ito, patuloy pa rin itong lumilitaw hanggang ngayon. Mula twenty seventeen hanggang twenty twenty-three, hindi bababa sa walong witch bottles ang natagpuan sa mga baybayin ng Texas. Ang mga taong naglalakad sa dalampasigan ay nasanay na na nakakakita ng mga selyadong bote na may kahina-hinalang likido at mga bagay sa loob.
Pinapayuhan ng mga eksperto na huwag galawin ang mga boteng ito dahil sa posibleng panganib sa kalusugan. Ang mga witch bottle ay maaaring maglaman ng matutulis na bagay at mga likido o buhok ng tao, kaya't mas mabuting iwasan na lamang ang mga ito. Number four. Hindi matukoy na bilog. Noong twenty twenty-three, natuklasan ng mga residente ng coastal city ng Hamamatsu ang isang kakaibang bagay na tinatawag nilang Godzilla Egg. Ang malaking sphere na ito ay gawa sa bakal, may sukat na halos one point five meters ang lapad at may dalawang nakaangat na hawakan. Dahil sa laki at anyo nito, agad itong nakatawag ng pansin sa mga otoridad at mga lokal na nag-aalala na baka ito'y mapanganib. Agad naman na rumisponde ang mga pulis at tumawag ng bomb squad upang suriin ang sphere. Matapos itakda ang isang ligtas na perimeter at magsagawa ng x-ray scans, natuklasan na ang sphere o bilog na ito ay hungkang at hindi naglalaman ng anumang banta sa kaligtasan ng publiko. Sa kabila ng masusing pagsisiyasat, nananatiling misteryoso ang pinagmulan at layunin ng bilog na nagbunsod ng iba't ibang teorya, kabilang na ang pagiging itlog ito ng isang higanteng reptiles. Gayunpaman, ayon sa mga eksperto, malamang na ito ay isang mooring buoy na ginagamit sa pag-angkla ng mga sasakyang pandagat. Number three, ang misteryosong inanod. Taong twenty sixteen, habang naglalakad sa Muriwai Beach malapit sa Auckland, New Zealand, nakatagpo si Melissa Doubleday ng isang kakaibang bagay na nagpukaw ng interes ng marami. Ang natagpuan niya ay isang malaking bagay na natatakpan ng tila makakapal at shaggy na lubid. Sa unang tingin, parang eksena ito mula sa isang horror sci-fi movie. Marahil isang nilalang mula sa dagat o isang bagay na extraterrestrial. Dahil sa kanyang pag-uusisa, nagbahagi si Melissa ng mga larawan ng natuklasan sa Facebook at humingi ng tulong mula sa online na community para malaman kung ano ito. Agad ngang naging sensation ng bagay na ito at tinaguriang Muriwai Monster. Subalit ang katotohanan sa likod ng Muriwai Monster ay mas simple kaysa sa inaakala ng marami. Ipinaliwanag ng mga eksperto sa marine na ang kakaibang anyo nito ay dahil sa pagiging malaking piraso ng driftwood na naging tahanan ng napakaraming gooseneck barnacles. Ang mga barnacles na ito na karaniwang matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng dagat ay kumakapit sa matitigas na bagay tulad ng bato, hull ng barko at driftwood. Sa paglipas ng panahon, nababalot nila ng buo ang kanilang pinamumuhayan na nagbibigay dito ng kakaiba at minsan nakakatakot na itsura. Pero mukhang nakakatakot man, alam mo ba na ang mga gooseneck barnacles ay mahal? Sa ilang lugar ng mundo, itinuturing silang mahal na delikasiya at ang isang libra nito ay maaaring umabot na ng pitong libong piso. Number two. Tombstones.
Noong twenty twelve, natagpuan ng mga naglalakad sa Ocean Beach sa San Francisco, malapit sa intersection ng Rivera Street at Great Highway, ang isang nakakakilabot na tanawin, mga lumang lapida na umusbong mula sa buhanginan. Ang mga lapidang ito ay mula pa sa huling bahagi ng eighteen hundreds at unang bahagi ng nineteen hundreds na nagmula sa dating pangunahing sementeryo ng San Francisco. Dahil sa mabilis na pag-unlad ng lungsod noong unang bahagi ng ikadalawampung siglo, napagpasyang alisin ang sementeryo upang magbigay daan sa bagong infrastruktura. Habang karamihan sa mga labi ay nailipat, marami namang pamilya ang hindi nakayanan ng gastusin ng paglilipat ng mga libingan ng kanilang mahal sa buhay. Bilang solusyon, ginamit ang mga lapida upang patibayin ang baybayin at maiwasan ang pagguho ng lupa. Pero sa ngayon, sa paglipas ng panahon, ang pagguho rin ang nagbunyag muli sa mga lapidang ito na nagpapaalala sa atin ng nakalipas na bahagi ng kasaysayan ng lungsod. Number one. Ngipin. Noong twenty twenty-three, isang babae mula sa Florida ang nakatuklas ng isang pambihirang yaman habang naglalakad sa dalampasigan. Ito ay isang ngipin na may edad na humigit kumulang labing dalawang milyong taon. Bagaman kahawig ito ng isang kakaibang hugis ng matalim na bato, ito ay isang ngipin ng megalodon, isang sinaunang dambuhalang pating. Ang halaga ng ngipin ng megalodon ay malaki ang pagkakaiba, mula fifty dollars hanggang sa libo-libong dolyar. Ang mga pating kabilang ang megalodon ay madalas magpalit ng ngipin libo-libong beses sa kanilang buhay. Karamihan sa mga ngiping ito ay lumulubog sa dagat. Ngunit may mga pagkakataon na inaanod ang mga ito sa dalampasigan na kinokolekta ng mga kolektor o nagagawi lamang sa baybayin. Ang ngipin ng megalodon na maaaring umabot ng higit sa pitong pulgada ang haba ay partikular na kahanga-hanga dahil sa laki at tibay nito. Ang mga ngiping ito ay gawa sa enamel, isang matibay na material na nagtatagal ng milyong-milyong taon. Tinatawag na M E C, ang megalodon ay tinatayang lumalaki ng hanggang anim na pung talampakan o higit pa, tatlong beses sa laki ng isang malaking great white shark. Ang kanilang mga ngipin malalaki at perpektong disenyo para sa paghawak at paghiwa ng makakapal na laman ng kanilang biktima ay patuloy na natutuklasan dahil sa tibay ng enamel na nagbibigay daan dito upang magtagal ng napakahabang panahon.